Guys, kami po ay papunta sa ilog. Amin pong papaliguan si Tonton. At masama po ang kanyang pakiramdam.
Nataib pa yata. Napasok pa ng tubig ah.
Ay, oo, may tali po siyang salay sa kanyang liig. Papaliguan po namin ni Mahal. Guys, ito ah, nagpapabigat na naman po at ayaw pong maligo na yan. Oh my God. Lubog daw siya. Ay! Tonton! Uy! <laughs>
Nadulas ako.
Madalas nga din. Yan guys, at talaga pong iyan ay... <laughs> Ay, di na.
Dito na, dito, happy.
Lubog mo siya daw. One. <laughs> Hmm. <laughs> Kailangan po siyang ilubog para po at yan po sinisipon. Huh? Nakaligo tuloy si Mahal ng Magya. <laughs> Mamaya pa man din maliligo. <laughs> Hinagis naman.
Kana, liligo na. Halika na.
Isang lubog na lang, Tonton. So, para kay gumaling.
Ang gagaling na.
<laughs> Kami po ay pauwi na. Bali po nilubog lang po na mahal po yan si Tonton. <laughs> Yan guys, at kami punta po dun ah.
Wala ko.
Kami po yung mananap lang kaso po ay ano pa, malalim pa.
Dito ba tayo punta? Doon mamaya.
Ikot nga ako, bukan
Si Dayan po ang aming kasama.
Yung cellphone ha, dati plastic na.
Iya. Binabako na po dun ah.
Dito na may mababaw lang.
Dati din lang kami na nanapalang ah.
Mababaw lang dito. Wala, tinabunan na. Paano mo na parang
Iya. Wala bangka.
Parang malinaw.
Dahil ang bangka nga, yung sa likod natin.
Malinaw dito, ano eh. Madumi.
Mali, ito ah. Napasok na, napasok, ha?
Ay, ay, malinaw. Malinaw ano.
Hindi na, napasok na labas ng tubig eh, kaya malinis.
Na enter enter pa rin.
Ay, meron, may batuhan kita, puno. Hindi lang kami
Guys, kami po dito may lumpia, yan. Tapos meron pa po dito. Nasa na isa? Ano ba na?
Kala ko ito na
Ito po yung ating lumpia pa. Nakabalot po sa ating calendar. Tapos po tayo may pansit canton. Tapos po ito yung kanin ah.
ang pa ako ng nagkakaon.
O then, buksan mo natin ka.
Bakit sa mga paa?
Yummy! Ito po yung picnic, <laughs> hindi mo.
Ito ang aking lagayan.
Ah, hmm. Kanin na yung kanin. Ito yung picnic talaga. Kain din.
Pero ako ng kutsara.
Mm. Kutsara. Dumahan na tuloy yung ating mm, sandok.
Tatalawa. Ba? Amo din.
Yan guys, kain po tayo. <laughs> Dayan. Tayo magkakain ng lumpia.
Oo.
Sarap din magbot din.
Ha.
Sabi ko po kay Mali, ano, kami po'y magpipiknik lang. <laughs> Hindi mananap pa lang. <laughs> Dapat nga mag-ano pa rin ng ano, <laughs>
May shout shout out doon sa nag-comment.
itlog, tapos ay talong.
May shout out doon sa nag-comment na ano ah. Gawing bobis yung tapalang.
Shout out po doon sa
May comment.
nag-comment na magbupis daw po kami ng tapalang. Kami po yung mangunguha at kami magluluto na po ng bupis na tapalang.
Pag marami lang nahuli. Ay.
Yun po talaga, yung tapalang ay masarap po yung ibupis. Sana po ay madami po ulit kami makuha. Guys, ito yan po yung nakuha po ni Dayan tapalang. Yeah, ano Dayan, nag-enjoy ka naman?
Like.
<laughs> Bye-bye.
Babu. Bye.
Yan, yung kanya po ay sa, ki, sa kanya na lang po para po may pang-vlog street adyaw. Guys, ito naman po yung aming nakuha po ni Mahal. Madami-dami rin po. Eh, <laughs> yan guys, tayo po ay magbabalat na po nitong carrots.
Nag-request po ay.
Tayo po ay magluluto po ng bupis. Yan guys, atin na pong hiwain po ito ng maliliit. Yan guys, tapos na po natin hiwain po itong carrots na maliliit lang po. Yan guys, hiwain na po natin itong luya.
Okay, Tita Adjaw na tapalang, eh, luto na.
Ha?
<laughs> Luto na agad.
Sorry, tita.
<laughs> Yan guys, hiwain na rin po natin itong bawang. Yan guys, hiwain na rin po natin itong sibuyas.
Ang dami kanina nahuli.
Ang dami rin.
Inanak mo. Ha? May ubo pa rin ito.
May ubo pa rin. Yan, tapos na po natin hiwain po itong mga rekado. Yan guys, at si Malang po din po naglilinis na ng ano, ng tapalang. <laughs> Di, uh, naglalaban naman po si Tita Adjaw. Yan guys, at tayo po ay nagpapakulo na po nitong ating tapalang ah. Yan guys, at nagagata na po si Mal po nitong ating niyog na kanina po natin kinuha <laughs> doon sa ano, <laughs> sa mga laglag. Laglag din sana sa aming pong pinanguha ng tapalang. Yan po aming tinapasan ni Dayan. Kami pong dalawa iya. Paspas kanina no, kami po ay malalim pa po yung tubig eh. Kami paspas po pag ano, pagtatapos na yan. Gamit po ay it, mga kutsilyo lang. Yan guys, at naghiwa na po si Mal po nitong sili.
Budget ng D S W
Yan guys, at hinihiwa na po ni Mal ito pong ating tapalang.
At Attorney Joey Domingo sa Huntahang Legal dito lang sa U N T V, your public service channel.
Hmm.
Akala mo trangkaso na, pero bakit naninilaw ang balat?
Tonton.
Masakit ang katawan.
Yan at naglagay na po ng mantika. Tayo po magluluto na po ng ating bupis. Yan guys, lagay na po yung luya. Yung luya. Kaya po ganyan yung luya para matatanggal ko po agad.
Hindi
Kaya ko po nang mangunguya ay di tanggal. Kaya po medyo malalaki ang ating luya.
Kung ano ito, maliliit lang.
<laughs> Oo, pag ikaw naghiwa ni ang luya ay ano, pipinuhin. Butit ako. <laughs> Po yung bawang. Guys, kinamalas-malas po. Mawala na po kami ng karga ng gasol. <laughs> Hina, hina, hina na po. Oh. Mapupunti na yung gasol. <laughs> Yan, lagay na rin po yung sibuyas. Si, ay, ito daw. Yan guys, lagay na po natin itong tapalang. Ngayon po isang hawong lang po ating na gawang ano. Nung kami po naggawa po ng sisig ay ano, isang hawong po na malaki. Ay ngayon po ay kakunti po ang aming nakuha ay maliit lang po na hawong ang <laughs> napaglagyan. Dahil po kakunti po ang aming pong nakuhang tapalang. Sinapaltaw na po namin ng tangke. Talaga pong <laughs> nakakakain na. Sorry. Yan guys, lagay na po itong carrots. Carrots. Yan, at haluin na po. Ay, dami.
Sabi ang
Daming carrots. <laughs> Yan guys, at halu-haluin po muna. Yan guys, lalagay na po yung gata. Purong gata po yan. Di.
Natin ng tuyo.
Yan guys, lalagyan din po ng kaunting toyo. Toyo.
Tuyo.
Toyo eh.
Hindi na kumulo yung tuyo.
Yan at haluin po muna. Sarap na. Yan guys, lagyan na po itong siling green. Sili para umanghang ng kaunti. Yan guys, ito po yung aming pasyente. Nakahiga po dito sa may loob. <laughs> Uy! <laughs> Yan guys, luto na po yung ating bupis na tapalang. Yan. Iyo. Lapot-lapot. Yan guys, si Mahal pinaglalagay na sa isang lagayan. At tayo po yung magbibigay po kay Tita Adjaw, tapos po kay Kanalula Paul.
Okay.
Ano?
Yan, bigyan na po natin kay Tita Adjaw.
Salamat.
<laughs> Naglaba lang, may ulam na.
Wow.
<laughs>
Bakit?
Yan guys, bigyan na po natin sa kanila.
Oh.
Tamang-tama, oh.
Ano ito, buso?
Aba?
Bupis na tapalang.
Tapa lang. Aba.
Oh, pwede marami kayo na ako.
Ang dami naman nagaling ng tapalangan eh.
Atuho, isang hawong ay. Wow, thank you, Ninay. Kami po talagang meron na namang biyaya. Galing kay Ninay.
Walang, walang ubos lang tapalangan eh.
Yan guys, kain po tayo.
Tataas ko na ako. May tinapay lang pamangkin kasi.
Mamaya ikaw tonton.
May tinapay lang din kasi. Kain na tayo.
Hmm?
Ba? Uy, tintin. Ano ka na?
Mamaya ka Tonton.
Thank you for watching. Like, comment, and share.